Nagcamping kami sa Tanay nila Fuego at kasama namin dito si Okata.
Pastilan!
Ay, psst, huy, bad yun ha.
At kasama rin pala namin si Chu at si Cams. First time namin pala mag-camping, kaya maleta yung nadala namin.
Camping tayo, guys. Camping.
Kakarating lang namin dito sa pagkakampingan. Ito pala yung mga dala namin na sasakyan. Yung magkakamping pala kayo, pero ang dala mo maleta at comforter na pang hotel.
Pastilan!
Sabi sa inyo hotel to eh.
Manghihiram pala kami ng upuan kila Fuego.
Ay, may renta po yan, guys.
Magkano?
50,000.
Puta!
Pastilan!
Business-minded talaga to si Fuego.
No, 50,000.
Per minute.
Per second.
<laughs> Natawanan ako dito ni Shai dahil sa maleta at comforter ko.
So weird.
Dito na pala kami sa taas para magtayo ng tent. Napakaganda ng view dito sa Tanay. Talagang makaka-relax ka talaga, lalo na pagkasama mo yung mga kaibigan mo. Magkakatabi pala namin itatayo yung tent. Natayo na namin yung tent pero yung sa amin kakaiba. Paano kami dito matutulog? Walang cover yung tent namin. Yung parang ginagamit lang sa bata. Kitang-kita kami dyan ni Shai na nag-aano.
Ay, psst, huy, bad yun ha.
Kaya nag-rent na lang kami ni Shai. Habang pinagmamasdan ko sila, nakita ko dito si Fuego. Inaayos pa rin yung tent niya dahil sobrang laki. Kailangan din natin mag-relax kasama ang mga tropa at partner natin kahit marami tayong ginagawa sa buhay. At huwag isipin na puro trabaho. Kaya yun lang guys, maraming salamat sa mga nanood.